Intriga. Issue.
Eye for an eye.
Eye for an eye.
Di lang basta usapan, di lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an Eye. Eye for an Eye.
Idol Mark Espinosa.
Pag-usapan po natin po ang mga issue po ngayong umaga po na ito patungkol nga po sa usapin ng pagbabawas ng holiday at ilang pa mga usapin po patungkol po sa mga manggagawa. Makakausap po natin sa linya ang isa pong leader ng mga manggagawa sa ating pong bansa, si Ka Leody de Guzman. Pabati muna po natin po, Ka Leody. Magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa lahat ng ating mga tagapakinig at taga-subaybay po.
Magandang umaga, Mike, at magandang umaga sa iyong mga taga-subaybay sa iyong programa.
Opo. Ka Leody, unahin ko na po ito pong suwestyon po ni Senate President Chiz Escudero na pagbabawas nito pong mga holidays po natin. Ang paglilinaw niya dito, wag nang dagdagan. Yan na yung bilang, pero kung maaari daw ay bawasan pa. Eh parang ito po yung tinatawag po natin na economic holiday, Ka Leody, tama po ba?
Oo.
Mm.
At medyo hindi magandang pakinggan para sa aming mga manggagawa yung kanyang proposal dahil sa kwento niya ay makakatulong daw sa productivity at investment.
Mhm.
Pero alam mo, Mike, hindi naman yun ang reklamo ng mga negosyante kung bakit sila ay nagdadalawang isip magnegosyo dito. Kundi ang problema nila ay yung mataas na presyo ng kuryente, yung infrastructure, yung communication, yung paulit-ulit na proseso.
Mhm. Opo.
Yan yung kailang mga problema. Hindi naman yung problema nila na maraming holiday ang mga manggagawa. Kasi alam mo, alam din ng mga negosyante na nakakatulong sa mga manggagawa yung holiday na yan. Kaya hindi dapat bawasin.
Mhm.
Kasi alam mo, Mike, sa buong mundo, yung Pilipinas ang may malaking problema sa work balance kasi yung mga manggagawa natin, lublob sa trabaho, nag-o-overtime, nagsa-sideline para madagdagan yung kita. Tapos ngayon, babawasin.
Mhm.
Kaya parang hindi magandang pakinggan. Kaya nga nasabi ko na si Chiz ay hindi naging manggagawa. Kaya ganun lang niya kasimpleng iminumungkahing bawasan yung holiday na tinatanggap ngayon o tinatamasa ng ating mga manggagawa.
Opo, eh, isa po siguro sa tinitignan po nila dito, Ka Leody, yung makakatulong din dito po sa ano po natin, sa mga tawag ito, yung mga kumpanya. Eh sa palagay niyo po ba, malaking kabawasan po ba sakali na magkaroon ng holiday po talaga pag pinag-uusapan natin yung productivity, Ka Leody?
Wala na kwan yan eh. Baka maka-epekto pa nga kapag binawasan, di lalong madadagdagan ang oras ng mga manggagawa para maghabol ng dagdag na trabaho, para kumita at mapunuan yung pangailangan ng kanilang mga anak.
Mhm. Mhm.
Makaka-apekto ito sa productivity ng mga manggagawa.
Mhm.
Yun ang kailangan eh, hindi yun eh. Hindi yan ang kailangan. Ang kailangan, ibaba nila yung presyo ng kuryente. Bakit ba hindi tayo na ang pangalawa sa buong Asia?
Mhm.
Number 1 yata tayo sa Southeast Asia sa pinakamataas ang presyo ng kuryente.
<chuckles> Mhm. Correct.
Ang problema natin ay yung traffic na kumakain ng 3.5 billion na ekonomiya natin araw-araw. Halos 105 billion isang buwan ang nawawala sa atin dahil sa sobrang traffic. Yan ang i-address.
Mhm.
And at the same time, dapat pa nga itaas yung sahod ng mga manggagawa. Dahil kapag ang mga manggagawa ay masaya, sabi nga, di ba, happy workers are more productive workers.
Mhm. Mhm.
Yun ang, hindi ko malaman eh, saan hinugot ni Chiz yung ganong proposal. Ano, hindi ko alam kung nagpapalakas. Hindi naman yun ang hinihingi ng mga kapitalista. Hindi naman yun ang kanilang problema.
Mhm.
Dahil nauunawaan nila na kinakailangan may ganyang holiday ang mga manggagawa dahil nakapagpapahinga yung ating mga manggagawa, nakakaroon ng work balance, and at the same time, nakaka-enjoy sila na mamasyal at kasama yung pamilya,
Mhm. Mhm.
nakakapag-boom pa rin ang ating ekonomiya.
Hmm. At
Kaya hindi ko malaman anong gustong palabasin ni Chiz.
mm.
At mabuti naman, nung sinabi mo, umatras, tumihit siya, at sinabi niyang hindi naman daw yun ang kanyang pagkatutungkulan, kundi huwag nang dagdagan.
Ah, oo. Mhm. <chuckles> Oo.
Pero yung ating mga manggagawa, kahit si Secretary Laguesma, ang pick-up ay yung bawasan dahil nga ang kanyang comparison, bakit daw sa Amerika ay isa lamang ang araw ng mga presidente, tayo daw ay mga
Mm. Bawasan, oo. Madami.
bayani, ay may iba't ibang araw, may kagatingan, may Heroes Day, at ang gusto niya siguro, kaya ang isahin na lang.
<laughs> Mhm. Eh, oo.
Kaya ang pick up ng mga manggagawa at ng mamamayan, ay gusto niyang bawasan.
Mhm.
Para kanino? Eh di para sa mga malalaking kapitalista.
Mhm.
At laban kanino? Laban doon sa ating mga manggagawang pagod na pagod na sa paghahabol ng dagdag na kita.
Mhm. Ka Leody, alam mo, isa rin po dito, bukod po sa mga manggagawa, ang isang umaaray din dito talagang umiiling nung mabalitaan po ito, eh mga estudyante rin at mga ilang hanay po ng mga guro. Sabi nga nila yun na nga lang yung time na makakapagpahinga sila at saka family bonding, tama yung sinabi ninyo, eh nanakawin pa daw sa kanila.
Yun nga, eh, maliit na bagay pa, malaki rin yan eh. Pero para bang, bakit ba kung ano yung mga nasa manggagawa na, gusto pa nilang bawiin. Eh, ang dami na nga nilang binawi sa amin eh.
Mhm.
<laughs> Yung dati namin trabahong regular, ginawa na nilang contractual.
Mhm.
Yung aming lahat na halos ng karapatan sa labor na magkaroon ng CBA, magkaroon ng union, hinarang na ng hinarang. Ang dami ng batas na ginawa para harangin at parang pinapadaan kami sa butas ng karayom para magtayo ng union at magkaroon kami ng karapatan.
Mm.
Pati ba naman yung kaunting kaligayahan na yun na magkaroon kami ng pagkakataon na makasama ang aming pamilya ay ipagkakait pa.
Mhm. Opo. Ka Leody, nabanggit niyo na rin ito sa usapin po ng sahod. Nung nakaraang State of the Nation Address ng ating Pangulo. Ano pong komento niyo po dito? Meron bang nakikita kayong konkreto na programa ang ating pong gobyerno para po sa mga manggagawang Pilipino sa kasalukuyang administrasyon?
Nako, eh, wala eh. Alam naman, inaamin naman ng lahat na talagang napakataas ng presyo ng bilihin at yung sahod ng mga manggagawa ay napakalayo na.
Mhm.
Kailangan na at kahit na hindi na lang kami, kahit yung Senado noon ay sa Kongreso nagpapaligsahan pa ng pagkilala doon sa kakulangan. Gustong itaas ng Kongreso ng 150, yung Senado ay 100.
Mhm. Eh, 35 lang yung naaprubahan na, Ka Leody.
Pero ang problema ay at saka hindi batay doon sa gusto ng mga manggagawa at saka ng Senado at Kongreso.
<laughs>
Kasi ang gusto ng manggagawa at ng Kongreso at Senado ay legislated nationwide na isang, ibig sabihin noon, isang kung magkano sa Metro Manila, ganun din sa probinsya.
Mhm. Nationwide. Mm.
Pero ang problema natin dito sa mga senador na ito at congressman, nung magsalita si Bongbong Marcos na hindi pwede ang legislated at ang gustong pairalin ay yung dati pa rin na based sa mga region na kung mas malayong rehiyon ay mas mababa, ay doon pa rin pinadaan.
Mm.
At ngayon pagkatapos noon, wala nang say ang Senado ngayon, wala nang say ang Kongreso. Nangingitlog sa Committee on Labor yung kahilingan ng mga manggagawa na kahilingan ngayon na tinanggap ng makatwiran ng buong bayan at ng Senado at ng Kongreso.
Mhm.
Pero yung Malacanang, eh mas kampi pa rin sa mga kapitalista na bigyan ng mumo <laughs> na sahod yung ating mga manggagawa, samantalang sila, Mike, sila yung puwersa ng development, ng lahat ng kaunlaran sa lipunang ito sa bansa natin.
Mm. Mm.
Sila ang gumagawa, sila nagkasakripisyo.
Mhm.
Pero ang trato, eh ganon. Mas mabuti pa ang pagpapagawa ng Senate building, 15 billion kayang gastusin. Pero para sa mga manggagawa, eh wala silang say ngayon.
Mhm. Eh
Eh, natuwa na nga kami nung panahon ni Migz Zubiri na talagang pinangunahan yung ganong proposal na maging ibalik yung legislated wage increase kasi pare-pareho naman ang presyo ng produkto sa probinsya at saka sa Metro Manila.
Mm. Mhm. Correct. Opo, Ka Leody,
Bakit nila binago? Ay di pabor lang yon, Mike, doon sa mga malaking negosyanteng may mga branches sa probinsya.
Mhm. <chuckles> Mhm.
Tuwan-tuwa sila.
Eh eto isingit ko lang dito yung ano, Ka Leody, meron nga dito nag komento, sabi niya, sana mabasa niyo po yung aming opinion na manggagawa kami po nananawagan sa Kongreso at Senado, lalo po kay PBBM at sa House Speaker po, sana po buwagin yung RTWPB na bansa, gawin pong national minimum na po.
Kawawa yung ating mga manggagawa.
Ito yung sinasabi po ninyo na talagang dapat flat rate na mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, eh lahat ng manggagawa kung magkanong taas sahod dyan sa Metro Manila, eh nararanasan din ang inflation sa buong bansa, dapat ganun din.
Oo, kasi noon pa naman, Mike, bago yung Herrera Law, bago yung si Cory, eh, ang pagtaas ng sahod, kung magkano sa Metro Manila, ganun sa probinsya.
Oo.
At sa panahong yon, ang ating sahod ay national.
Mhm.
Abay, 1960, 19, hanggang 70s, ang ating 70 ay ang ating ekonomiya ay pangalawa sa buong Asia.
Mhm.
Hindi naman tayo bumagsak. Kaya ang problema ngayon, lahat na halos ng batas na ginawa nila, kasama yung sahod, lahat ay puro pabor sa mga malaking negosyante.
Mhm.
At yung mga manggagawa, gustong tipirin, gustong paghirapin.
Mhm.
At ang binubusog lang ay yung mga malaking negosyante. Kaya tuwang-tuwa yung mga negosyante dahil kumikita sila ng malaki.
Okay. So pero dito po sa ano po, may panibago na naman na mga inihain ng ating pong mga labor sector para po sa kahilingan po ng wage hike. In particular dito po sa may Ilocos region, meron pong pagdinig po ang ano po dito, pagtaas po ng minimum wage na naman po dito sa ating pong rehiyon. Eh, yung mga ibang rehiyon po ba ito, hindi pa sabay-sabay ito minsan na talagang kung anong nangyayari sa Metro Manila, eh dapat na yun din ang mga pagdinig na ginagawa po sa iba't mga region po dahil pagdating po sa mga usapin po ng sahod, Ka Leody?
Yun naman ang kanilang ginagawa at ginagawa nila yan sa framework ng regional yung wage board.
Mhm. Mhm, mhm.
Kasi sa ganung framework kasi, nakakatipid ang mga negosyante kasi nga ang ginagawa, kung magkano sa Metro Manila, kung yung 35 ay inirereklamo natin sa Metro Manila, eh mas lalong mababa sa mga probinsya, lalo na doon sa mas malalayong lugar.
Hmm. Mhm.
Lalo silang magrereklamo doon dahil barya-barya ang ibibigay.
Mhm.
Huwag lamang hindi masabing nagbigay, Mike.
Mhm, mhm. Mm.
Talagang tinitipid yung ating mga manggagawa. Ayaw nilang maging masaya yung ating mga manggagawa.
Mhm. Oo. Eh, yung isang tanong din dito, Ka Leody, yung pong mga, 'di ba nangako ng gobyerno natin, wawakasan itong kontraktual, wawakasan itong mga mga underpaid na mga ano natin, mga manggagawa natin. Eto ba sa palagay po ninyo, feasible pa ba ito?
Eh, tingin ko katulad din lamang yan ng pangakong ibababa ng 20 pesos ang presyo ng bigas.
Mhm.
Panloloko lang yan ni Duterte noon sa mga manggagawa. At katulad ng presyo ng bigas na panloloko rin sa buong bayan na hindi naman nila gagawin. Kasi ang gusto nila, yung mga manggagawa, yung mga mamamayang Pilipino, ay patuloy na maghirap dahil pagka naghihirap, manghihingi ng ayuda, pagka nanghingi ng ayuda, bibigyan nila ng panggamot, ng pangkain, ng pangbayad sa kuryente, political patronage para pagdating ng eleksyon, sila uli ang iboboto.
Mhm. Mhm.
Yun, walang plano ang mga mayamang politiko at partido sa Pilipinas, lalo na kung dynasty. Wala may plano itong mga ito na paunlarin ang ating bayan at ang kabuhayan ng mga manggagawa.
Mhm.
Ang plano nila, kasabwat yung malaking negosyante, payamanin ng payamanin ang mga politiko at ang mga malaking kapitalistang kasabwat nila. Yun ang problema natin. At wala, kaya ulitin ko lang, Mike, wala silang intensyon.
Mhm.
Ang mga mayamang politiko ay para sa mga mayamang negosyante, yung mga big business.
Mhm. Eh, yung talagang <laughs> yung mga iba nakakatulong sa kanilang kampanya ay tinutulungan din nila.
Yun, correct.
<laughs> Anyway, Ka Leody, oo.
<laughs> Ay, ang mga manggagawa, wala namang ibibigay na pondo.
Yeah. Mhm, correct.
Kaya, ang gagawin lang nila, bibilhin na lang nila, bigyan nila ng 1,000, 500, 5,000 pa nga sa malayong lugar para lamang makuha yung boto at makapanalo yung mga trapong yan.
Mhm. Oo.
Pagkatapos ng eleksyon, eh di siyempre, pagbibigyan yung mga nagpondo sa kanila at yung mga kasabwat nila, hindi ang mamamayang Pilipino.
Mhm. Yun lang.
Kaya ganito ang kalagayan natin, na pati yung kaunting benepisyo ng mga manggagawa na holiday, na makakakuan sa work balance nila, ay gusto pang alisin.
Mm. Mhm. Ka Leody, kung kayong tatanungin po talaga ngayon, magkano po ba yung bang talagang sahod na makakapagbigay ng dignidad at makakapagtaas ng moralidad ng isang manggagawa?
Ay tulad ng sweldo ng ibang bansa, dapat ganon. Living wage. At ang living wage dito sa Pilipinas ay 1,207.
Mhm.
Pero hindi na yun ang hiningi namin eh. Sige, magkasundo na lang tayo.
Mhm.
750 na lang.
Mhm.
Plus 700, ayun na lang, ganun na lang. Pero hindi pa rin magawa eh. Dahil talagang ang gusto nila, yung mga manggagawa, mga masang Pilipino ay patuloy na naghihirap at kapag may problema, tatakbo ko sa kanila. Yun, yung patronage, patronage politics na ginagawa dito sa atin.
Mhm. Yes. Mm. Mhm. Anyway, Ka Leody, ang inyo pong mensahe na lamang po unang-una, siyempre sa ating pong mga manggagawa at sa ating pong gobyerno sa oras po na ito.
Salamat, Mike, sa pag-iimbita na ako iyong makapanayam at siguro sa panawagan ko lang sa ating mga manggagawa, yung issue ng sahod, wag nating bitawan, ilaban natin yon dahil napakalayo talaga ng ating sahod na sa presyo ng mga bilihin sa ngayon. Pero dapat niyan, kasabay niyan mga kasama na manggagawa, eh dapat nating isipin na yung problema natin sa mababang sahod at mataas na presyo ay hindi nahulog galing sa langit. Yan ay ipinatupad ng mga gobyernong nagpalit-palit mula sa hanay ng mga partidong binubuo ng mga mayamang politiko. Sila ho ang gumawa ng batas at patakaran para tumaas ng tumaas ang sahod, ang presyo, at panatiling mababa ang sahod. Sila yung gumawa ng batas na yung sahod natin ay regulated. Once a year lamang pwedeng tumaas. At gumawa rin ng batas na ang presyo ng bilihin ay deregulated. Anytime pwedeng tumaas. Kaya hindi tayo mabubuhay sa ganung sistema na yung mga kapitalista ay may kalayaang itaas lang itaas ang presyo, pero tayong mga manggagawa ay kontrol nila ang sahod. At yan ay dahil yung ating sistema ng politika ay politika ng mga milyonaryo, ng mga bilyonaryong partido at politiko. Yun ang ugat ng problema. Pero sasabihin ko, Mike, na ipagpatuloy natin ang ating paglaban para sa sahod at pagtutol doon sa sistema ng kontraktualisasyon. Yun lamang, Mike, at maraming maraming salamat sa iyong pag-iimbita sa akin.
Opo, maraming salamat, Ka Leody de Guzman, labor leader po ng ating pong bansa. At maraming mabuhay po kayo, sir, and God bless po.
Thank you.